Isa sa pinakamagandang negosyong gustong pasukan natin ngayon, when you say negosyong maganda, yung tuloy-tuloy na mataas ang pangangailangan, yung sigurado ang kita, ay ang pag-aalaga ng baboy. Doon sa ating forecast, up to twenty thirty, sa Southeast Asia at sa China, ang growth ng paghahanap ng karne ng baboy, yung need ng karne ng baboy bilang protein ng mga tao ay nasa thirty-two percent up to twenty thirty. So saan nanggagaling yon? Nakikita natin na lalo sa Pilipinas, ang pagtaas ng ating populasyon, ang kapasidad ng mga Pilipinong bumili ng karne, at ang paglaganap ng fast food chain. Kahit saan talagang available na ang mga fast food chain na naghahanap ng preskong karne mula sa pag-alaga ng baboy. So kung tayo nag-alaga ng baboy in the past five years, mapapansin ninyo na mataas ang bilihan ng live weight. In fact, ngayon sa computation natin, kung binibili tayo ng mga one thirty-five to one forty, ang bawat kita mo sa isang baboy ay hindi bababa sa four thousand to five thousand pesos. So kung meron kang iisang inahing baboy lamang, maliit ang one hundred twenty mil na kita sa isang inahin sa isang taon. So kung ito ay tuloy-tuloy pa up to twenty thirty, hindi pa late para magsimula ngayon sa pag-alaga ng baboy. Kaya importante na ang tingin natin sa pag-alaga ng baboy ay negosyo. Ang challenge natin sa mga baboy ngayon ay ma-hit natin yung na sa isang inahin ay makakapagbenta tayo ng at least higit kumulang thirty na baboy. Ah, kaya importante na negosyo ang tingin natin sa baboy. When you say negosyo, kailangan yung mga target na production parameters ay atin nakukuha. Dapat para makuha mo ang thirty pigs weaned per sow per year, dapat magsimula ka dapat sa tuwing anakan ng baboy natin o yung litter size ay hindi bababa sa eleven to twelve. In fact, ang turo natin talagang twelve. Sa backyard kasi hanggat maganda ang performance, pinapaanak natin. So on the average, mga seven to eight na anakan, dapat tuwing anakan na yon hindi bababa sa eleven to twelve. Sa backyard setting natin, kaya madali ang pag-alaga ng baboy kasi hindi kailangan ng malaking lupain ng baboy. Meron ka lang konting space, as long as approved ka sa zoning, maganda lang yung tubig, medyo malayo ka sa ibang mga baboy, pwede ka na makapagsimula kahit sa mga isa o dalawang inahin, o di kaya kung ikaw ay nagtitrain pa lamang, pwede ka muna mag-fattener. So tatlo ang kailangan nating i-memorize dyan kung tayo nag-aalaga ng, uh, inahing baboy. One, yung litter size natin dapat hindi bababa sa eleven to twelve or yung twelve na lang para isang dosena, madaling matandaan. Pangalawa dyan, dapat pagpanganak pa lang natin, ang mga baboy natin, yung biik na pinapanganak ay hindi bababa sa one point four to one point five o one point five na lang para madaling tandaan. At yung huling numero doon, kailangan pag winalay natin, Dapat at thirty days sa pagwawalay, hindi bababa yan sa eight kilograms at thirty days. Pag nakukuha mo yon, makikita mo at malalaman mo na maaring tama ang ginagawa natin. Actually, sa negosyo ng baboy, tatlo ang pwede mong pasukin. Depende yan sa laki ng lupa mo, depende sa puhunan, at depende yan sa operasyon na pinaplano natin. Una dyan ay kung halimbawa, ah, wala kang masyadong malaking lupa at ikaw lamang ay gusto lamang mag-sows at mag-barako at magpuproduce ka lamang ng mga biik para ibenta, wala ka masyadong gastos sa feeds pagpalaki dahil wala ka ring espasyo, pwede kang ang negosyo mo lang ay magbibenta lamang ng biik. So pagdating ng mga forty days, pwede mo nang ibenta at mag-breed ka na naman. So ang negosyo mo ay magbibenta ng biik. Maganda yan kasi ang kita mo dyan ay hindi rin bababa sa dos mil hanggang tres mil ang kita mo bawat biik na iyong binibenta. Kung ikaw naman ay kumpleto, nagpapaanak ka hanggang pagbenta. So dito naman nakikita natin na sa bawat baboy na binibenta natin, mula pagpanganak hanggang pagkabenta, ay hindi bababa sa four thousand to five thousand. Mas malaki ang potensyal na kumita, pero medyo mas malaki ng puhunan mo at kailangan mo ng medyo malaking lugar. Kung ikaw naman ay medyo ayaw mo naman ng mag-alaga ng mga inahin kasi hindi ka, ah, masyadong expert sa pagbibreed, gusto mo lang na bumili ng baboy, ikaw naman ay magpa-fattener lamang. So binibili mo ang mga baboy mo, ah, mula thirty-five to forty-five days. Ang tawag dyan ay paiwi, no? So binibili mo na sila na walay na at pinapalaki mo lamang, no? So ikaw ay merong medyo malaking espasyo pero wala kang breeders, kaya ang, ang sakit mo ay naka-confine lamang. Ang pag-aalaga mo naka-confine lamang dun sa medyo malaki na mga baboy na hindi na masyadong sakitin. Importante lang dito ang tamang pagkain at tamang management sa fatteners. So dito naman, para naman ito sa mga ayaw mag-alaga ng inahin. So ngayon, for the last five years, kulang ang baboy sa Pilipinas. In fact, ah, maliliit pa lang yung mga baboy ay binibili ng mga biyahero. So paano ka magsimula? Importante na meron kang, ah, contact sa marketing. Meron kang contact na tagabili ng baboy, maaring sa palengke, or maaring biyahero, or maaring iba naman ay sila ang kusang nagbebenta ng kanilang mga slaughtered na mga karne. Ang sinasabi natin, in the last five years, ah, maganda ang presyo ng baboy kasi kulang ang baboy. So talagang hindi ka mahirapang, ah, maghanap ng, mag-, ah, bibili ng ating mga karne.